Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised.
Magandang umaga mga kabatang. Isang maulang umaga sa inyo. Bumalik tayo sa site ngayon. Kahit half day hunt lang. Try natin kung makakakita tayo ng yalan. Umuulan kasi. Maaga ako pero wala pang sightings. So sana tumila ang ulan at kung sumilip ang araw. So kung wala naman, edi bigo tayo ngayon. <laughs> Ganun talaga ang hunting. So update na lang mamaya mga kabatang. Tayo natin mga kabatang. Mm. Dali. fifty-two years mga kabatang. So update mga kabatang, tumila na. Bali ay nakadalawa ako dito sa puno na to. Yung isa lumipad. Kaso nung nag-review ako ng ating mga shots, malabo, tapos hindi nakasentro. Kasi nga suot tayo sa gubat, tapos eh nasasagi yung cam. Ayun. So titingnan natin kung masasalvage natin. Pero sa tingin ko mapangit tingnan ang mga kuha. Pero ito, may mga huli naman tayo. Ayan. So bali ay limang yalan, tatlong primera. Um, babantay pa tayo dito, baka dadatnan tayo. Update na lang ulit mamaya. Half day lang tayo ngayon. Uwi na rin tayo maya maya na konti.
Yes, mga kabatang. Tali natin. Okay. So ayun mga kabatang. Uwi na tayo. Nakasyam din tayo. Tapos ayos din yung discovery oh. Ligo sa ulan. Ayos pa rin. Medyo nga lang yung scope cam tabingi pa at nasagi pala. So yun, half day hunt. Yung discovery in the rain. Ayos.